Buto ng ano, antipolo.
Ayan na yan. Ayan na yan.
Ang ganda. Parang luto na rin sa init eh.
Binilad. Binilad na.
<laughs> Binilad. Ang linis na.
Sobrang init.
Pero piprituhin pa rin natin yan.
Natry.
Pwede yan.
Hmm.
Yan baga oh, guys. Oh. Prinito na natin yung ano, buto ng antipolo.
Sina. Sinasangag na.
Sinasangag na.
Sila.
Parang naluto na rin sa init pag bilad eh. <laughs> Ang bango ng amoy oh.
Sangag-sangagin natin.
Sobrang bango ng amoy. Buto ng antipolo.
Mangot ano? Saka ang ano kaya? Mainit pa yun eh.
Dapat talaga to stick kasi makapal ang ano kaya eh.
Hmm. Toasted.
Makapal ang balat. Mas mainit pa. Ayan siya guys oh. Di ba parang ang sarap tingnan? <laughs>
Ano nga yan? Bernes? Limang aldaw?
Pagbalad pa lang, luto na. <laughs>
Limang aldaw.
Pagbalad pa lang, luto na chok. <laughs> Limang aldo balad, luto talaga na yan. Sarap. Sarap guys. Mm. Yummy. Mm. Ano? Diba? Yummy.
Ang buto ng antipolo.
Bato-bato. <laughs> Parang ano lang eh, mani.
Bubuksan pa.